Ang ganda ng panahon mga brother. Alam na, pag tirik ang araw, ride matic. Let's go!
Pagpasensyaan nyo na mga brad if medyo marumi si kuya. <laughs> Kasi yung last ride namin, nakita nyo naman, basang-basa ako sa Marilaque. Hindi ako nakapaglinis noon. Eh, diretso rin kasi yung ulan, kaya iniisip ko baka pag nagpalinis ako eh, maulanan din lang. So, nagantay na lang ako ng magandang pagkakataon para makapaglinis. Pinunas-punasan ko na lang siya para at least presentable pa rin tignan. And after ng ride, tsaka tayo papalinis. So, tara, manalangin muna tayo, tas tayo alis. See you mga brads. Pambira, tanghalin tapat, nasa kalsada oh. <laughs> Pero ganda kasi ng panahon eh. Isipin mo yun, diretsong umulan. Kahit nga pag nag-scooter ako papasok ng office eh, pambira, inaantay ko pang umambon na lang para, alam mo yun. Uy, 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 sakto, sakto, sakto. Yes! <laughs> Thank you, Lord. Let's go! Ganyan ang gamit ko papasok mga brad. Ano nga lang, ibang brand nga lang. Pero ganyan, scooter, electric scooter. So, withdraw muna tayo dito dahil wala na atang laman yung aking wallet. Withdraw lang tayo, tapos saka tayo batche. Sabihin natin yung mga kasama natin na nakaalis na tayo. Whew, sexy. <laughs> Alam niyo mga brad, to be honest, nung una, hindi rin ako nagagandahan sa MT-09, sa totoo lang. Nung una ko siya nakita, lalo na sa picture, sabi ko parang weird, mukhang alien. Pero nung nakita ko siya sa personal for the very first time sa Shell Pugon, may ride kami noon, yung mga brother ko sa ano, ex-electric scooter. Ride kami sa ano, Marilaque ata. Tapos nakita ko ng MT-09 sa personal. Yung ano yun eh, yung gray na kulay, gray tsaka blue. Sabi ko, ganda pala sa personal. So doon ako parang na-inlove sa kanya. Lalo na lakas pa ng power niya. So teka lang, update ko lang yung tropa natin. Alam niyo mga brad, kahit na solo rider ako, eh masabi ko pa rin talagang mas masaya kapag may kasama. Kasi syempre may kausap ka, may, alam mo yun, may nakikita kang alam mong ano, kasama mo. <laughs> Iba yung vibe kapag solo ka kasi syempre wala kang iniisip na pacing, wala kang iniisip na kasama. Bang magagawa mo yung gusto mo eh. Kapag group ride, 'di ba? Antayan, pero masaya. Masaya kapag may antayan. Kaso parang dumidilim na naman ah. Dito tayo, C5.
Doon na ako magagas sa ano, Petron, as usual. Doon na sa taas. Para yung full tank noon hanggang pabalik na. Let's go! Woo! Ganda nung ano, tunog nung ano. Kapag nag-upshift. Eh, hindi naman tayo ano, hindi naman tayo ganun lagi, ano. Tamang ano lang, tamang pampakilig lang. <laughs> Hindi naman tayo kaskasero. Uy, Mustang. Ganda. So natin. Yun, oh. Ganda, oh. Mustang. Mga brad, kailangan ko akit ng <coughs> kailangan ko akit ng Marilaque ng ganitong oras. Lunch. Ay, kasi nangati rin ako eh. <laughs> Ang tagal na hindi nakapagmotor. Last weekend kasi bumiyahe ako sa Pangasinan nang hindi nakamotor. So, nateng kasi ko eh. Kaya, gamitin natin siya ngayon. Kahit na lunch. Pero hindi masyado mainit ha, in fairness. Medyo mahangin. Saka yung araw eh patago-tago sa ulap. So bale, ano tayo ngayon? Tatlo. Isang kagrupo natin from Seabeast. Kasi nag-chat ako dun sa kanila. Sabi ko, uy, baka may gusto kong sumama, magMarilaque, ang ganda ng panahon, bla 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 bla. Tapos isang tropa naman natin from MT-09. First time ko na siya makakasama, si JR. Shout out sa'yo, brother. Tsaka si Lawrence from Seabeast. O baka may iba pang gusto sumama kasi syempre nagsabi na yung isa. Maiengganyo na yung iba niyan. <laughs> And then syempre, hindi naman tayo satisfied ng akyat ng Marilaque na walang pitik, di ba? So, nagchat ako dun sa mga nakuhanan ko na ng pitik. And meron tayo nakausap na isa na akyat daw siya pero mga ano pa eh, alauna. Eh ano pa lang naman, 11:37 pa lang naman. So, tingin ko dadating tayo doon mga before 12 sa Boso-Boso. Tingnan natin kung gaano kaganda mag-ride sa Marilaque ng ganitong oras. Medyo mainit.
Pero tingin ko konti lang nag-ride ngayon. Kasi ano eh, maulan kanina eh. So syempre, walang plano-plano. I mean, kagabi pala. Maulan kagabi kaya wala nakapagplano mag-ride. Tsaka hindi rin traffic oh. Sarap. Subukan mo dito mag-ride ng ano, weekday. Lalo na yung rush hour. Ay nako, Brad. Ewan ko lang kung makapag 30 ka. <laughs> 30-40 kilometers per hour. <laughs> Pambira, isa to sa pinaka-busy na daan eh, C5. Kasi syempre dumadaan dito yung mga truck, mga bus, ganyan. So punuan to. Ang ganda talaga ng view dito sa taas. Ayan oh. <laughs> Woo! Oh. Nakaka-refresh. Nakaka-refresh. Parang ano eh no, yung mga craters sa moon. <laughs> Diba? Kaya sa kapunta to the moon, yan, diyan ka dumaan. Ang dilim dun, no? Hindi ba tayo pupunta? Hindi naman siguro, no? Dito punta natin eh. Pero madilim din eh. <laughs> Pabira. Bahala na dyan. Dito na tayo. Wala na atrasan niya, Brad. Magkano XCS? 5360. Mura. Mura talaga dito. Kaya gusto ko dito maggas eh. Tapos dito, pambira, biglang makulimlim, oh. <laughs> Tsaka yung mga dumadaan na nakamotor naka-raincoat, oh. Pambira. <laughs> Mukhang alam na. Oh, bago na uli. <laughs> Kakarating mo? Di pa ako kumain. Parang pambira, umuulan dun, no?
Pambira yung mga araw kanina mga brad, tignan nyo. Ayan oh. Oh, kasama ko na si Lawrence oh. Tignan nyo naman. Diba? Buti na lang di pa ako naglinis sa motor. Diyos ka. Aray ko. <laughs> Pambira. Ilang minuto lang biglang umulan na agad oh. Sauce! Bad trip. So, syempre, hindi na tayo aakyat. Ayoko na mabasa ulit. Kaya, pahintuin lang natin, tas alis na tayo.
So, change of plans kami ni Lawrence, mga brad. Punta na lang kami ng B Cafe sa Pasay. Sigurado ako doon maaraw. <laughs> Kaya, yun. Oh, lamig. Ma-moist moist po. Moist ba yan o ambon?
Grabe, parang ghost town ah. Ay, moist. Ano <laughs> sinasabi ko moist? Fog pala. <laughs> Lampasan lang natin tong ulan. Sigurado ako sa baba niyan eh, ano na, mainit. So, tambay na lang kami doon, kape-kape. Eh, sakto kasi may bike wash doon sa likod ng, di pala sa likod, malapit doon sa cafe. Pa-bike wash na rin kami doon. Dito sa part na to kanina mga brad, kita nyo naman, di ba? Maaraw. <laughs> Ngayon, basa na ako. Buti na lang yung brief ko, ramdam ko hindi pa basa. <laughs> So, yun ang senyales na mas malakas pa rin yung ulan nung last vlog natin. <laughs> Tuyo pa naman yung brief ko. Buti dito wala nang ulan, no? Tuyo na yung daan. Parang sumaglit lang yung ulan dito. Abe, tapos dito tuyo-tuyo. <laughs> Pero okay na, tingnan mo, tuyo na yung damit ko. <laughs> Gusto mo ng ano, pansit batil patong? Tara, kaya tayo. Sarap dito pag walang traffic, oh. Pambihira naman! <laughs> Bakit dito maaraw, mga brad? <laughs> Ay, nako. Okay na yan. Yaman na. <laughs> Nabasa na tayo at natuyo na rin lang tayo, mga brad. Ay, nako. Punta tayo ng Pansit Batil Patong. Kain tayo doon, tapos saka tayo punta ng Mr. and Mrs. B Cafe, tambay. Eh, malakas din pala mag-ride to si Lawrence, pambira. 1 year, 21,000 yung mileage niya. Solid. Di man tayo nakapag Marilaque ngayon. Okay lang din. At least nakapag-ride pa rin tayo. Nagamit natin si Koy. Brad, gutom na gutom na ako. Tapos magpapansit batil patong tayo. Solid. Madami kasi yung order nun eh, 150 pesos. Pwede na actually siya pang ano, dalawang babae. Pero sa lalaki, sakto yung isa, as in busog ka talaga. Tapos yung mga ano pa, yung mga sahog, naku, sarap.
Dito lang yan banda mga brad sa ano, Villamor. Yun pa rin naman yung kinakainan natin sa Simons o ewan ko, Batil Patong. Sila pa rin yung lagi natin pinupuntahan na Pansit Batil Patong.
So ngayon mga brad, ang plano ay pumunta muna kami ng JYP. Kasi nakita ko kahapon may binebenta na CBR 600RR. Eh alam niyo naman mga brad, isa yun sa talagang gusto ko motor. Kung nilabas nga lang yun dito sa Pilipinas eh, no? Malamang yun ang kinuha ko. Pero kaso hindi eh. Kaya itong CBR 600RR na to is one of two, no? Yung isa kasi, alam ko yun yung nasa Manila eh. Quezon City ata. Ito naman yung pangalawa. Let's say 2021 model, no? Papakita ko sa inyo mamaya mga brad. Ngayon kasi basang sisiyo na naman tayo, naabutan na naman tayo ng ulan eh. <laughs> Kawawa naman si kuya, naipit siya dun, oh. Buti na lang di siya inuuli. Ayun yung mga naghuhuli, oh. Siguro yellow na, pinasok niya pa rin kaya ganun. Grabe. What is rain? Water only. <laughs> Pabirang vlog to. Basang-basa. Basa pa tayo sa wet. Brand new. Brand new pare. Bago pa sa bago. Putik, ganda pare. So bale ito mga brad, yung CBR 600RR. Ang presyo nito is 900,000. No, all stock. Pero brand new siya, brand new. Never been used. Na-store lang talaga siya. And alam niyo naman ako, tagal ko na tong inaantay sa Honda pero wala kasi, di nila talaga pinalapag dito. Kita nyo yun mga brad, ang ganda ano. Mas maganda siya sa personal. Grabe, ang laki. Tapos ang ganda. Tapos rare bike pa. Dadalawa lang nakaganon. Yung isang ganon naka-display lang din. Sheesh! Apakaganda. 900K. Pero walang kapareho. Ay! Napakaangas. So may mga parts naman din daw na available pang racing. Ang istorya daw nun mga brad, yun yung spare bike ni Troy Alberto from Ducati. So specially imported yung motor para kay Troy Alberto. So just in case na mag-crash yung bike niya, meron siyang spare bike. Eh, fortunately, di naman siya nag-crash. So ayun.
Kaya binibenta na nila. But that is 100% brand new. May mga scratches lang due to storage. Pero pambira, wala akong masabi mga brad, napakaganda talaga. Pera na lang kulang. <laughs> Pera na lang kulang. Miss, excuse me, sa B-Cafe kami. So dito muna kami sa B-Cafe mga brad, tambay. Tambay-tambay kasi wala na araw. Dahil yung mga bike namin sa labas, basang-basa. Ayan, oh, punas kami ngayon. Todo punas kami ngayon.
So, paano mga brad? Wala naman na tayong lakad ngayon. Uwi na lang tayo. Eh, ayun, kita nyo naman yung mga vlog natin ngayon, no? Puro tayo inulan, puro tayo basa. Pero okay lang. Nag-enjoy naman tayo at may mga napuntahan pa rin tayo. At ang importante, eh, hindi natenga si Kuya, no? So, muli mga brad, maraming maraming salamat sa patuloy niyo pagsubaybay sa vlog ko. At sana subaybayan niyo pa yung mga susunod kong vlog. Lagi ko sinasabi sa inyo mga brad, alam na alam niyo na yan. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!